Kayo, Senator Bato.
Yes.
Ito, kayo po ang pinuno ng komite sa ating Senado tungkol sa public order at dangerous drugs. At meron pong nagsasabi, hindi lamang ako, although nagsasabi ako, hindi naman ako ipokrito, na yung Quadcom ay mayroon ding mandate to look into dangerous drugs. May mga lumilitaw na mga testigo. Katulad nitong si dating Senador Nikki Coseteng, mga credible na mga testigo, si Cathy Binag na may first-hand account ng di umano'y drug use. Ay meron po bang maaaring gawin ng inyong committee para magkaroon naman po ng legislative inquiry na at tawagin naman itong mga testigong ito na parang ini-ignore ng Quadcom?
Alam mo, attorney, matagal na ako nag-file ng resolusyon para imbestigahan yung mga allegation ni Cathy Binag.
Opo.
Yung mga sinasabi ni Cathy Binag na inilahad doon sa programa ni Maharlika, ay matagal ako nag-file ng resolusyon.
Opo.
Ang problema lang po ay hindi pa inirefer sa aking committee yung resolusyon na yan. At inirefer doon sa Committee on Rules ay parang naka-standby, nakatingga doon. So hindi ako makapag-conduct ng investigation dahil kukwestiyonin nila yung aking authority. Dahil walang referral sa committee ko, sigurado ako kukwestiyonin nila yung aking authority to conduct that investigation.
Opo, tama po yun.
Pero kung aabot tayo sa hantong tayo sa punto na mukhang wala na pag-asa, then baka mag-suicide ako, attorney. I will conduct a hearing kahit na walang authority. Sabihin ko, mutong gagawin ko. Sige, mag-question kayo dyan ng authority ko. Pero ayaw ko lang ng gulo sana sa ngayon. Kung magkarespetuhan lang, ayaw ko lang gulo.
Opo.
Pero kung hantong din sa punto na wala na, para bang wala na tayo pag-asa, then I can make a suicide decision na magawa ko ng hearing na gano'n na para naman mapakinggan rin.